One, two, three, go. Hello mga mahal! Welcome back to my channel, ang Chucky Hits! So for today's video mga mahal ko, napapansin nyo meron ng hirap na hirap dito, Taga-Lives! At syempre may kasama rin akong isang Taga-Nimes. Okay. Eto mga mahal, ang video na to ay magpapaturo lang naman ako kung paano nga ba maging isang Hokage or master.
Laksan mo ba
Hindi naman, hindi ko pa kasi syempre kaya maging master, di ba? So ano lang tayo ngayon, apprentice, ganon. Nagpapaturo, estudyante. Kaya ngayon, let us all welcome Master Hokage. Yes! At may kasama rin kami ang third wheel palagi ni Master Hokage, as usual.
Hi guys!
Kailangan din ng support ng third wheel, ang kapwa niya third wheel. So ayan, let's go. Kasi ito pala si Gray, ang lagi niya kasama sa mga videos niya. So syempre nakikita niya yung mga proseso kung paano yung tamang anggulo, paano ang tamang buga. Hindi yung buga ka lang ng buga katulad ng ganito. Ayun.
So ayun guys, ako pala yung laging videographer, madalas na nag-video pag nag-hokage si Master.
Ayan. Alam nyo kasi kung paano maging isang Hokage, dapat may lakas ng loob.
Okay, Gora. Gano'ng kalakas?
Ah, hindi binadaga.
Gano'ng kalakas?
Saka, basta malakas, parang mapapasigaw ka ng ano. Ah! Ganun.
Dara!
<laughs> Ayan, ganyan.
Ganon.
Tukukin natin yung sa labas.
Tapos, tapos, dapat may ano, sense of humor ka. Tapos, magaling ka magpakilig, gano'n. Di ba?
Hindi daw
<laughs>
<laughs>
dapat
Hindi, basta yun.
Ayan.
tinatanggap mo yung rejection kasi mas diba nare-reject.
Oo, tapos minsan, handa ka dapat sa rejection, gano'n.
Tama nga naman. So, una pala, kailangan malakas sa loob. Pangalawa, may sense of humor. Pangatlo, acceptance. Dapat
Oo.
Yan.
tanggapin mo kung plakado ba or okay ang iyong pambana.
Fail or ano.
Tama nga naman.
Kaya ngayon, naisip ko lang, hindi niya alam, di ba? <laughs> Dapat mang-Hokage ka din.
Ah, ganon.
Handa ka.
So, bigla may challenge.
<laughs>
May, may dare na nangyari.
May there pala agad, no?
May challenge ako sa'yo. Total, tinanong mo kung paano maging isang Hokage. Dapat mag mang-Hokage ka, may experience mo.
Oo.
O, sige. So, paano ko gagawin? As in, wala munang buga, kahit ano, basta kung paano ako magpapakilig ng tao.
Oo. Oo, yun. The way lang na ikaw, just be yourself lang.
Ay, just be yourself.
Kasi maganda naman yung personality mo, di ba?
Totoo.
Ano naman, shadow
Saka,
Sobrang
ka.
maganda ka din.
saya kasama guys si Chucky kung ano siya sa camera.
Eh!
Ganun siya.
<laughs>
<laughs>
No. Ngayon, dapat handa ka na kasi <laughs> bigla ako mang-Hokage. Handa ka na ba?
Handa na yan.
Ikaw, handa ka na ba?
Handa na ako.
Pag-ibig na kaya pareho ang nagdarama, ito ba ang simula?
Kaya nag-out of focus.
Ibig sabihin, ano,
Malabo kayo.
oo. Ngayon, Dapat mang-Hokage ka na. Ang challenge ko, lalapit tayo sa mga random people, tapos magbaba na tayo.
Parang,
Titingnan natin kung kikiligin sila.
Okay, sige, sige. Gusto ko yan.
Magkalaban na tayo, pagalingan tayo.
Okay, pagalingan.
Tingnan natin yung kung paano ka mang...
parang feeling ko guys, mananalo si Chucky kasi ano, ang taas ng confidence niya ngayon.
Kaya kung gusto nyo malaman kung gaano kataas ang confidence ko, pumunta kayo sa vlog niya at andun lahat ng mga B T S
Oo, guys. Swear
Uh,
ng ganapang to.
nakakatawa si Chucky sa channel ko, promise.
kaya ngayon lalapit tayo, tapos tatanong natin kung pagod na ba sila. Ikaw, pagod ka na ba?
Hindi naman ako mapapagod.
Oo.
Pag-ibig na kaya pareho ang nagdarama, ito ba ang simula?
Hindi naman ako mapapagod. Oo. Akala ko hindi mo maano na.
Hindi. <laughs> Hindi, tanong ko lang nga, pagod ka na ba ngayon?
Ah, hindi. Bakit?
Kasi kanina ka pa tumatakbo sa isip ko.
Sana ulan ka na lang.
Ulan?
Ulan.
Bakit?
Tas lupa ako.
Bakit?
Para kahit anong gawin mo sa akin, parang bagsak.
Para kahit anong gawin mo sa akin, parang
Ayoko na, Hokage talaga to, Hokage. So tingnan natin kung kung sa akin lang ba siya magaling o sa iba din.
Yung pagkain. Sige ba?
Pwede naman din sa'yo. Pwede naman din sa'yo.
Pwede naman din sa'yo. Na lahat ng pangarap ay
Um,
Kaya ang lakas talaga, gabi, nagulat ako.
so let's go.
Let's go, team!
Pagkakain natin, manghokage na tayo.
Pagkakain na tayo.
Ah, uh, dadalhin kita.
Bakit nalalayo ka? Natatakot ka ba? <laughs>
Wait lang, nauhaw ako. Nauhaw ako sa ano? Sa panghokage.
Kuya, pengi, pengi pong tissue.
So, sige, simulan natin at six minutes na to. Isang vlog na natin.
Tissue.
Bye! Hi, kuya. Excuse me. Matatanong lang po ako. Pagod ka na ba? <laughs> Kanina ka pa kasi tumatakbo sa isip ko eh. Thank you po. Ay, inaantay niyo pala ako. Charot. Char. Kaya sabihin mo sana ako. May tatanungin lang ako importante. Wala pa. Ito na. Um, sino kaya pinaka-boyfriend? Ngayong araw lang. Ay! <laughs> Ay, bakit naman broken hearted? Diyos ko. Ay, okay, sige, thank you ha. Salamat. Ay, thank you po.
Ay, inaantay niyo pala ako. Charot. Sa, may sasabihin sana ako. May tatanong lang ako importante. Wala pa, ito na. Um, sino kaya pwede ko maging boyfriend? Hmm? Ngayong araw lang. Ay! <laughs>
Sakto po, broken hearted po.
Ay, bakit naman broken hearted? Diyos ko. Ay, o siya, sige, thank you ha. Salamat.
Hi! Excuse me. Tatanong lang sana ako. Pagod ka na ba? Kanina ka pa kasi tumatakbo sa isip ko eh. So, ang target talaga dito ay yung naka-jacket na black. Kaso, habang tinitingnan ko, shucks, may inaantay pala siyang jowa. Kaya syempre, ganito ang nangyari. May jowa! May jowa! Kaya inulit ulit, pagod ka na ba? Kanina ka pa kasi tumatakbo sa isip ko eh. Oh, dead ma. Hi, excuse me. May tatanong lang sana ako. Pagod ka na ba? Kanina ka pa kasi tumatakbo sa isip ko eh. Eee! Love you! Go na go!
Pag-ibig na kaya pareho ang nagdarama, ito ba ang simula? Di
<laughs> Hindi ko kinakaya si Chucky. Malupit siya mang Hokage, guys.
Malupit ka.
Mas malupit ka. Alam mo ba sa sobrang lupit mo, nagugustuhan na kita?
Oh.
Alam mo ba sa sobrang lupit mo, nagugustuhan na kita?
Pag-ibig na kaya pareho ang nagdarama, ito ba ang simula? Di
Hayo?
Eee! <laughs>
Alam mo ba, sa sobrang lupit mo,
Oh.
baka mamaya ma-fall ako.
Oh, patay tayo dyan. Alam mo ba, sa sobrang lupit mo, napapall na talaga ako.
Oh.
Hindi naman pala siya mukhang
Oh. <laughs> Oh, anong sinasabi mo?
Yung Hokage ni, yung Hokage ni Chucky, yun na sa likod.
Nagbablog kami niya.
Ano? Anong feeling na ng Hokage?
Actually, yung pang-hokage, mahirap pala, mga mahal. Alam mo, in all honesty, ah, for those sa mga katulad nyo, lalo na yung ibang tao na malalakas lang yung trip. Kasi, ano eh, kailangan una sa lahat talaga, sobrang lakas ng loob. Tsaka kailangan andun yung comedic timing. Kaya, ang gagaling nung lalo ng mga komedyante. Kasi yung mga punchline, parang ganun din, nagtuthrow ka ng punchline. So, dapat swabe, swak na swak.
Suwabe? Feeling mo suwabe ka na?
Swabe, swabe.
Suwabe. Galing naman ng, galing naman ng bebe.
Kayang-kaya.
Galing naman ng bebe.
Ah. <laughs>
Hayop.
Hindi yan. Ang masasabi ko lang, solid naman yung ginawa niya.
Ano?
And nakakatawa saka nakakakilig din yung mga ginagawa.
Truths, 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 truths.
Wala ka ng tubig, ito na lang oh.
Kere lang.
<laughs> Ayan, okay lang.
Hayop! Ang daming hanash! Ano ba to? Level level up?
Oo naman, kasi wala lang. Nauhaw din ako eh.
Pero ang daya mo, hindi ka ng hokage kanina. Sabi mo, dapat siya rin eh, diba?
Oo. Ikaw na lang Hokage ko.
So, ako
Siya pala talaga yung Hokage mo.
Oo pala talaga yon.
Hindi, ang tanong ko lang, single ka ba?
Oo, bakit?
Single. Ah, yun lang. Yun lang naman yung importante. Single. Ah.
Ako na ba yung magtatanong?
Oh, tanungin mo nga, tanungin mo.
Tanungin ko, tanungin ko. Bigyan ng isa.
Oh, bigyan mo nga, bigyan mo nga ng isa.
Single pa ako ngayon.
Pa. Pa ako. Tigilan mo yung pugad mo.
Kasi, kasi,
Tsaka ganun lang kita.
di ko alam, syempre, kung sinong dumating.
Siyang aalis.
<laughs> Ano, ano daw? <laughs> Sino, yung bating siya aalis.
Hindi, kaya, ano, ba't mo tinatanong kung single ako?
Aba, ito dala mo sige lang.
Uy, hindi ko alam yun.
Masyado.
Ang lakas manulak nito.
No!
Hindi, yan. Solid salamat sa time mo kasi,
Salamat din, solid gulap. <laughs>
hindi, ano, nag-enjoy ako ngayon na, na nakasama kita.
Okay, ako din, ako din. Thank you.
Thank you.
Salamat, salamat.
Nice meeting you.
Salamat, Master Hokage. Sobra. Oo.
Ayaw niya ako yakapin.
Oh, hindi ah.
May magagalit. O, yakapin mo nga ako. Oo. Yakapin mo nga ako.
Mahabaw at maharot si Hokage.
Oo.
Napakagaling niya po talaga. Mga mahal, dito na ang camera. Sumusobra na po ang kanyang pang-Hokage. So muli mga mahal, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Alam ko, na di ba, kakaiba to kasi may lalaking involved.
Wait, nag-autofocus.
Kaway-kaway. Mga third, kaway-kaway, mga third wheel.
Ayan.
Ayan na. At iharap mo rin tong isang to. Ang number one, ayan.
Hi guys, watch the B T S on my channel. Ayun.
Yan.
Yung mga pinagagawa namin ngayong araw.
At kung gaano ako ka-hyper. So ilalagay ko dyan ang kanyang YouTube. Yes.
So muli mga mahal, ayan na nga po, natapos na dito lang tayo sa Jollibee Bida ang
Saya.
So muli mga mahal, single ka man o hindi, mapayat man o mataba ang pisngi, may Chucky Hits na nagmamahal sa inyo.
Bida si Chucky.
So see you on my next video. Salamat po and kamsahamnida!
Kamsahamnida.
Hindi ka mag-
Bitch, 나는 solo.